Ay, uh, huy, what's up, GoFam? So, nandito tayo maagang-maaga sa bukid. At uh, nagka-problema tayo sa pananim natin. Okay, so ang uh, tinanim natin dito, GoFam, is yung N K six one thirty. And uh, of course, hindi ako magrereklamo sa uh, N K kasi nga eh, alam ko sa sarili ko ako yung nagkamali dito. So papakita ko sa inyo, GoFam, ah, kung ano nangyari dito. Boom, ayan oh. Ah, pansin nyo. Madalang, GoFam, yung ano. Although dito sa part na to, okay siya. Pero dito sa part na to, ayan, may mga parts na madalang, GoFam, ayan oh. Okay. So, pag, uh, pag ganyan, GoFam, usually, ano na yan, uh, uh, just to be fair, usually, ano, uh, sinisisi na natin yung kumpanya o yung seed kapag ganyan, GoFam. The reason why, kung bakit uh, masabi ko na hindi kasalanan ng binhi, GoFam, is nung nagtanim tayo, maalala nyo yung malakas na ulan, nagtanim tayo kasi nga eh, atat tayong makabawi. So ang nangyari, after natin magtanim, although may moist, almost fourteen days, tama, fourteen days na walang ulan. Alam nyo naman dito sa atin, sa area natin, GoFam, walang ano dito, walang, uh, walang irigasyon, walang patubig. Kaya nga maganda sana pag meron din mga patubig kahit sa mga maisan. Walang ulan. So ang nangyari, uh, bungi-bungi. Sa maganda sa ganito, GoFam, eh, pero pag sinide mo, ayun, oh, makita nyo, uh, damo na yung iba yan eh. Pero ayan oh, madalang. So in fairness, GoFam, uh, malito on, on my part. Okay, sa part namin. Kaya, uh, ano sa tingin nyo? Ulitin pa kaya na? Ako, ako kasi, GoFam, parang, parang nasasayangan ako eh. Okay na siya eh. Pero kung kayo, uulit ba kayo? Ayan oh, meron mga ganito. Meron tayong ano, meron tayong inano kanina, hinukay, tinignan natin yung seed. Eto. Ayan, parang yan, no? Ayan, kita nyo dito sa kabila. Ito. So, <clears throat> ayun. So, eto, bumitak siya, GoFam eh. Kaya lang hindi, parang diretso siyang na, nalusaw kasi nga siguro ay sobrang init ng panahon. Ayan, oh. Ayan. Ito hindi na nagtuloy. Ayan, wala talaga. Hindi talaga bumitak to. Ito.
Ayan. Ito, ito tumuloy to. Kaya lang na, naluto din. Ayan oh. Lumabas yung ano niya, yung parang anong tawag diyan, yung uh, needle niya. Pero diretsong na na ano siya, nabulok. Ayan. So hindi ko naman kiniklaim na lahat ng pag hindi tumubo eh walang kasalanan yung seed company GoFarm. Ito is case to case basis. Ito ay ano, uh, sitwasyon ko lang. So yun, eh, alam ko sa sarili ko na hindi tumiming eh. <laughs> Kaya yan. So update ko lang kayo. Pero yun ulit, kung kayo GoFarm nyo, papalitan pa ba natin to o ganyan na? Okay na, ganyan na lang. <laughs> Para mag spray na tayo ng pandamo. Tapos after nun, mag-aabono na tayo kasi nasa ano na to eh, almost V four na to eh. Medyo delay na nga rin, ayun no. V four, one, two, three, halos papalabas pa lang. V four. Okay, eh, meron mga ganito. Ay, ayun na.